Kasi ah, para makapag-take advantage po tayo sa presence ng ating Secretary of D B M, marami pong tatanong tayo sa kanya.
Mis- Mister Chairman, at tutuloy ko lang po yung ah, ah, questioning ni ah, Senator Tulfo kay ah, Mister Engineer Hernandez. Ah, magkano ang sweldo ng ah, Assistant District Engineer?
Ah, nasa seventy thousand po monthly, Your Honor.
Okay, seventy thousand. Pero yung mga nakasulat, nakaregister sa mga pangalan mo na sasakyan, ano-ano yung mga yon?
Ah, meron po akong ano, ah, Toyota
Tsaka motor, tsaka mga motor.
Toyota Supra po, tsaka po yung ano, ah, Challenger po, Dodge.
Magkano, magkano ang Toyota Supra?
Ah, nung time na yun, four million po.
Magkano ang Dodge Challenger?
seven million po.
Magka, meron ka ring mga motor, di ba?
Ay, yung motor po, buy and sell po, ano yun, bali, yung kapatid ko na nagba-buy and sell po,
Di, mga nasa pangalan mo.
hindi ko po matandaan, Your Honor.
Meron kang Ducati, twenty twenty-two Ducati.
Pero,
Uh, I'm sure alam ni Senator J B to dahil mahilig to mag-rider.
oh,
No? Uh, worth two point one million. Meron ka ring B M W R one two five zero worth one point two million. And then, um, ang asawa mo meron rin, nabanggit na ni Senator Tulfo, meron rin Lamborghini Urus uh, Performante. Tama ba? Magkano yung Urus?
ah, Your Honor, ang alam ko lang po, naging share dun is nasa five million pesos po.
Well,
Yung, yung presyo niya po talaga, hindi ko po alam kung magkano po.
kasi base, pina, pina-cost out namin to sa customs. Uh, pagbayad ang taxes, ang Lamborghini Urus is thirty million. Ang uh, Toyota Supra is about ten point eight million. Ang Dodge, nasa mga nine point two million. So kung may sweldo kong seventy thousand a month, paano ka nakabili ng thirty million na sasakyan?
Your Honor, yung, yung pong ano, yung pong Lamborghini Urus is, ah, nag-, may share po doon, nag-share lang po yung asawa ko tsaka ako para gawin pong konting hanap buhay para kumita po yung pera.
Ano trabaho ng asawa mo? Eh, uh, with all due respect to Senator Sherwin, ano trabaho ng asawa mo?
Ah, dati po siyang ano, nasa G S I S.
Magkano ang sweldo niya?
Hindi ko po alam, Your Honor.
So, magkano yung Lamborghini? thirty million? Ang balita ko, pumunta ka ron sa sa tindahan ng kotse. Tinuro lang ng asawa mo, ito gusto ko, binili mo kaagad cash.
Hindi po totoo yun, Your Honor.
Magkano pinapatalo mo sa casino? With all due respect, Senator Sherwin.
Sa pera ko po, wala po akong pinapatalo, Your Honor.
Ano alias ang ginagamit mo sa casino?
Ah, nung nagpunta po kami ng isinama po ako ni Boss,
Sa, ano ang pangalan na ginagamit mo sa casino?
Your Honor, ah, ah, sasagutin ko po ng ano. Ah, binigyan lang po kami ng membership number. Yun po.
I am asking you what is your alias? Huwag ka na magpaligoy-ligoy ito.
To be honest po, Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo.
What is your name? What, anong ginagamit mong alias?
Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Ah, membership number po ang binigay sa akin ni Boss Henry.
Ikaw magsisinungaling. Di ba ikaw to?
I believe po, Your Honor.
I believe. Ay, anong pangalan nakalagay rito? No page, pakita mo.